Buti meron pa, no? Okay. Okay guys, merong issue na gusto ko i-share sa inyo. Actually ito, common naman na issue ng air condition. Lahat ng sasakyan, maliban dun sa may mga ECB na, no? Yung may mga clutch na compressor. So, nagiging common issue to. So ngayon, merong pwedeng gawin o bago mo i-replace, or pwede mo namang i-replace na, or pwede pang alternative na paraan para gumana ulit yung compressor. Ngayon, ang nangyayari kasi dito, kaya ginagawa ko to, kasi ang kwento ng may-ari, pag mabilis yung takbo niya, nawawala yung aircon. So, mararamdaman mo, mawawala na ng lamig. No? Maraming pwede maging issue, pero ito kasi, upon analyzation or inanalyze ko yung mga sinasabi niya, yung actual na kalagayan ng sasakyan. Ito kasi, during idling or dito city driving lang, malamig naman siya. Tapos pag naka-idle, nag-automatic naman siya. So ibig sabihin, okay yung system. Okay yung mga fan, hindi nag-high pressure. Okay yung mga thermostat, nag-automatic, consistent yung trabaho niya. Ang reklamo ng may-ari, pag mabilis yung takbo, nawawala yung lamig. So dapat mas malamig, di ba? Kasi mas mabilis yung ikot ng makina, mas malakas yung bomba ng compressor. So dito nawawala. Tataka siya, nawawala na yung lamig. Ganun ba yung nararamdaman mo? Yan. Ganun. So nakakahiya sa pasahero. Nasakay mo, mawawala yung Nissan pa.
Nissan pa naman.
<laughs> Okay. So ito yung issue niyan. Papakita ko sa inyo. Hindi na sana gagawa ng video kaso sayang yung knowledge. Dapat kasi may alam. Okay, so ayan. So nakabaklas na to, no? Ayan, premium. Ayan, ayan, ayan. Nakatanggal din yung radiator kasi magre-replace kami. Dahil ano na nga, malutong na yung pinaka sa ibabaw, yung common problema na itong ano, NV350. Okay, so ayan. So dito yung compressor niya. Ang nangyari, tinanggal ko na yung pinaka-clutch. Ayan. Kung mapapansin niyo, wala na yung clutch niya sa harap. Ito na yung pulley mismo. Ayan.
So, natanggal ko na yung bolt niya sa gitna. So, common yun, no? Sa ibang video, hindi ko binababa yung compressor. Kasi pag binaba mo yan, tatapon pa yung freon. So, magpi-freon charging pa tayo. So, dyan, dinukot ko na dyan. Binunot ko na yung clutch. Ito na ba yung clutch natin? Ay. So, ito yung radiator. Share ko lang sa inyo. Ayan, automatic to eh. Ayan. So, dito yung issue niya. Ayan, nahawakan na, naputol na. Pero, for replace talaga yung radiator niya. Ayan o. Oh. Wala na. Madumi pa. Wala na. Okay. Ito na pala yung clutch. Natanggal ko na. So, ito yung pinaka-clutch. Ayan. So, ito yung washer niya doon. So, ngayon, ang mangyayari. Ang nangyayari, ganito yan. Itong clutch, may gap yan dun sa pulley. No? May gap sila dito. Teka, para mas maintindihan nyo. Okay, ayan, ayan, ayan. So, dito mas maintindihan nyo na. Ayan, ito yung clutch. Ito yung nasa harap na yan. Oh. Ayan. So, pang NB rin yan. So, nakikita nyo yung gap dito. Ayan. Ang nangyari dito, malayo na yung gap. Malayo na yung gap nila dito. Yan. Kasi, napupudpod yan. Yung sa pulley, saka dito sa clutch. Actually, pagitan niyan, merong parang lining din, parang clutch. Napupudpod na yan. Kasi kaka-engage. Automatic, lalo pag mabilis kang takbo, umaandar yung makina, umiikot to, nag-engage siya, nagkakaroon sila ng friction, nagiging dahilan para magbawas to. Diba? Yan. Ngayon, pag lumayo na yung gap nila, yan, hindi na kayang magnetin nitong clutch. Yan, yung wire na yan, yung pinaka-clutch dyan, hindi niya na mamamagnet to. Hindi niya na mahihila, no? Namamagnet niya pero hindi na nag-aabot doon. Yan. So pag ganun naman ang senaryo, kahit naka-idling yan, umaandar yung makina, hindi na rin aabot yan. No? Ang nangyayari dito, masyadong malayo na. Kaya pag nag-engage yung aircon or nag-on yung aircon, hindi na kumakapit to dito. So lalo na yan pag mabilis yung takbo, so mas mabilis yung ikot ng pulley, mas mag-i-slide to. So ganun ang nangyayari sa kanya ngayon. No? Ang Mangyayari ngayon, meron pa siyang adjuster washer. Ito kasi yung adjustment ng gap nila. So ang ginagawa ko, binabawasan ko muna, no? Pwede naman yan, advice mo sa client, palitan na talaga, no? Ang proper talaga niya, palitan na ng buo. At hindi yung babawasan. Kaso ginagawa ko, binabawasan, tumatagal pa naman ng taon, no? And the next niyan, pag wala ng adjustment, kailangan ng palitan yung pulley buo. Buo na yan, kasama na itong pulley at saka yung clutch. Ang yung mabibili mo naman, may kasama magnetic, pwede mo na rin ilagay. Pero iba pa rin yung performance nitong original. So ganun nga gagawin ko ngayon, babawasin ko to. Subukan ko yung try yung dalawa, bawasan. Titignan ko yung gap clearance nila. Ayan yung ganun. Kailangan may gap clearance yan. Dapat umiikot to. Ha? Yan. Dapat umiikot yan nang hindi sumasama to or sumasayad. Yan. Tama? Kasi yan yung pinaka-clearance nila. Yan. Hindi kasi pwede sobrang layo niyan. Okay? Tapos obserbahan natin kapag ginamit niya ng malayo kung mawawala yung kanyang issue. No? Kasi system niya malamig. Walang problema, nag-automatic during idling. Malakas yung bomba ng compressor. So hindi natin kailangan palitan ng buong compressor. Ngayon kung magpapalit ka naman na itong buo sa may clutch or itong assembly ng clutch pulley, meron naman nabibili niyan. Kaya pwede mong i-save yung pinaka-compressor, main pulley lang. Kaso may nakikita ako nang ginagawa <laughs> nila, ito lang pinapalitan. Oo, kadalasan sa mga kotse kasi nadudukot. Ang ginagawa, meron nga nag-vlog niyan eh. <laughs> Ito, ang in-advise niya, simple lang daw, bili lang daw kayo nito. Kakabit niyo lang to. Kaya lang, hindi sila pantay noon. Hindi sila, may ano na kasi, may kain na yan eh. So hindi sila compatible nung ano, nung pulley. Kaya dapat kung pinalitan mo, kunyari magpapalit tayo, ang gagawin natin dyan, bago to, bago din yan. Para pantay yung lapat. Diba? Okay, so yan nga gawin natin ngayon, babalik natin. Tignan natin kung magkakaroon pa sila ng gap pag tinanggal ko yung dalawang washer. Eh, dyan muna yan. Okay, so kakabit natin yung manipis. Yan. Diba siya? Ayun.
Yan, yan. Wala siyang marking kung anong sukat, no?
Wala, wala. Ito yung manipis.
Wala nakatatak.
Okay, so yung manipis, dalawa yung tinanggal. Babalik yung pinakamanipis.
Common to, lalo sa mga ano.
Unang, kumbaga, ano, first aid.
<laughs>
First aid.
Okay, so lagay ulit yung bolt. Tignan natin kung nakuha na yung cap. Pag iniigpitan mo kasi nagbabago yung ano. Hindi yung pwedeng hindi maigpitan. Uy, yun na.
Parang ano,
Wala na, wala na yung ano.
maganda.
Oh, wala na.
Sabit.
Wala na. Okay, so nakakabit na natin. So, ayan na. Kailangan make sure na hindi sumasayad yan dito para hindi magkaroon ng tunog. Okay. So, mangyayari ngayon, bubuuin ko na yan para matesting namin mamaya. Okay. So, ayan. Nakompleto ko na. And then, umaandar na rin yung engine natin. So, dapat hindi sumasayad yung clutch. Ito, mahirap pakita.
Hindi siya umaandar, no?
Oh, ayan. Dapat hindi nakasama yan. Yan yung clutch. Dapat di sumasama. O hindi sumasayad. No?
Sumasayad.
Para walang ingay. Yung sinasabi ko kanina. Tapos pag in-aircon mo, saka lang siya kakapit. On mo aircon.
Sige. Blower tayo. Yan. Yun. Ibig sabihin niya, nag-engage. Patay. Wala na yung ano, yung kanina, di ba? Tak! Di ba?
Oo, pagka nag-on.
Pag nag-on ka, di ba? Tak! Gumaganon.
Oo.
Ngayon, wala. Di ba? On mo ulit. Oh. Wala na. Wala na yung malayong clearance. Kaya pag in-on mo, tak! May lagatak na tumutunog.
Ah, kasi maluwag na talaga, no?
Yun ang malayo na.
Oo.
Kaya may impact siya. Oh.
Pagka nag-on, dapat ganyan lang.
Oh, pag nag-on ka. Oh. Yan. Off. Off mo nga. Oh. On. Yan.
Okay.
Okay. Okay guys. So yan. Ang difference niya, kanya kasi pag in-on mo, tak! So malakas yung impact dito. Yung kapit niya, no?
Pagka
So, eto, obserbahan na lang ng may-ari. Ibibiyahe niya yan. Itatry niya ulit yung sa long drive kung mawawala pa yung aircon. Ngayon, pagka okay na yan, hindi na wala yung issue niya, yung issue dati, eh, mas nakatipid, no? Kasi hindi na nagbaba ng compressor, hindi na nagtapon ng freon, hindi na nagpalit ng clutch. Kasi nga, meron niyang adjuster washer. Pag naging okay na yan, ibig sabihin nun, quality.